Hello mga ated! Welcome back sa aming channel! <laughs> Ako nga pala si Jokasawat!
At ako naman si Bageri.
At ito ang aming mga fur babies! Kami ang The Together's Club!
Brothers Club!
Bagel Rudy, alam mo bang Halloween na?
So, bukod sa itsura ko, pang Halloween.
Jing, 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 jing. Thank you sa aming sponsor. Uy, charot!
Kailan kaya when? Charet! <laughs>
Kakain na kami ng Jollibee.
Yes, ang favorite ng mga Pinoy at di lang mga Pinoy, sa lahat ng mga nakatikim niyan, nagiging favorite na nila instantly.
Tapos, yes.
So, samahan niyo ako.
Correct, kahit mga Amerika.
Samahan niyo kami.
Totoo.
<laughs> Samahan niyo ako.
Samahan niyo siya.
Ako lang.
<laughs> Ayan.
Samahan niyo kami, guys. Samahan niyo kami, mga ate.
Let's go.
Kain tayo.
Kain tayo, tara. Habang kumakain kami, ang gagawin namin is magto-throwback kami ng mga napanood namin mga scary movies or mga scary series ng kabataan namin. Tapos, i-rate namin either love namin, nagustuhan namin, o kaya naman, sakto lang, okay.
You find it ridiculous or so-so, alam mo na.
Or find it ridiculous or sakto lang, medyo okay, fine. Ito, scary talaga siya. Yung
Talagang, ibig sabihin, talagang pasok sa panlasa natin, no?
correct, na talagang
As a mga horror movie fan, di ba?
nanginginig na ako sa gutom.
So, adjust lang ako. Alam mo yung ang sarap-sarap kumain na nasa peak ka talaga ng pagkagutom. Yung tipong nag-aamoy sikmura ka na dyan.
<laughs> Nangangasim ka na.
<laughs> Sa true, yung parang mawawalan ka na ng ulirat.
<laughs> First film, favorite
Mm.
You're all
ni Mahal,
Ay nako, since nagkaroon talaga ng franchise ang Resident Evil from,
going to die down here.
Resident Evil.
di ba, from late 90s or I don't know, mid 90s nag-start yung Resident Evil from PlayStation, di ba? Talaga naging fan na kami niyan.
Ay, oo nga pala, PlayStation nga pala yan.
Oo, ano yan? Simulat sa pool na movie niya ni Milla Jovovich, talagang gustong-gusto ko na talaga siya hanggang sa natapos.
Kung di ako nagkakamali, ito yung zombie na talaga may mga lumilipad, may mga ano. Pero sa 1 kasi, di ba, wala pa yun, di ba?
Yun nga, yun talagang,
Na-develop pa lang.
oo, kumbaga eventually habang nagkakaroon siya ng mga sequel, mga
So ano siya, scary or hindi?
sa akin ito, syempre. Dahil nag-enjoy, I really enjoyed that movie talaga.
Scary. Ako rin ito.
Kaya scary talaga.
Scary. Nung bata ako, sa VHS ko pa pinapanood to dati. Tapos, takot na takot ako eh. Parang butiki na ano, na sabi ko, shit, sabi ko.
Oo, yung adrenaline rush, yung mga ano, yung mga dicker, di ba, na mga gumagapang sa mga wall. Tsaka kahit ako nung bata pa ako nung ano, when I was in grade school, nilalaro namin. So, doon pala sa computer games, takot na takot na ako. Lalo na yung pagbubukas yung pinto. Diyos ko, dahil.
Ah, scary nga talaga daw yung ano. Yan! Next film, Midsommar. Isa to sa nagustuhan namin ni Mahal na palabas. Nung una parang maganda kaya ito, wala kaming idea.
Mm.
Tapos later on yung tumatakbo na yung palabas, may pagka-cult yung kwento.
Mm. Yung pagan Pagan tradition or kanilang mga culture, or kanilang mga ano, cult thing.
Tapos, Believer ba yun? Correct. Tsaka ang daming cinematic views dito or shots na talaga nakakatuwa kasi lalo yung sumasabay sila sa pag-ire or yung kung ano nararamdaman ng head nila, yun yung igagaya nila. Nakakatawa, no? Ang ganda. Ang rate ko dyan, scary.
Sa akin, scary pa rin.
Diba ang kwento niya, parang dinala lang sila doon sa bundok, tapos unknowingly, in-invite na sila ng...
In-invite sila. Mga hippie. Correct.
Baka makwento pa <laughs> naman ng buo.
Correct.
Ito pala,
Kinikwento, ako pa naman pag napanood ko na hindi, sa true, hindi ko na mapigilan maikwento.
ending agad. Okay. Ah!
Ay.
Oh, gusto ko na!
Alam mo itong Aterrados, you should watch. Ang galing, very quality. Kakaiba yung story niya, pati yung mismong entity. Parang out of this world.
Oh my gosh, natakot ulit ako sa entity kasi naalala ko yung entity, may scene doon na galing sa pader.
Grabe. Galing sa from the other world siya. Ang ganda talaga. Sobrang nakakatakot. Pero ito talaga sumobra ang takot ko namin dyan.
Baka naalala ko dyan, so sobrang takot namin ni Mahat, nagko-holding hands kami.
Grabe.
<laughs>
Ayun! Uy! Charot.
Naalala ko yun kasi natakot na takot kami, nagko-holding hands kami. <laughs>
Grabe. Grabe nagagawa ng takot na yan.
O sa akin, scary yan. Sobrang scary. Parang siyang out of this world eh.
Sobrang scary.
Hindi lang siya, akala ko ghost yan eh. Pero parang out of this world pala yung kanyang. Sa mga nanonood, di namin pinapakain ng mga masyadong table food yung mga aso namin kasi mahirap.
May separate talaga sila.
May separate po sila. Talaga mahilig na sila manghingi.
<laughs> Hindi naman nagulat ako.
Alam niyo naman, mga naglagay ako ng Filipino film.
Fur babies.
Ang ganda kasi ng storya ng The Healing. Lalo yung mata, pag sumanib dun sa yung uwak, parang may premonition, makikita mo yung tao kung sino yung susunod.
Yes. Marirealize mo rin yung isang star for all season, Miss Vilma Santos, is effective din pala sa mga ganitong klase ng role, sa horror, di ba?
Horror, correct.
Just like Kris Aquino, just like sino pa ba yung ibang mga bagay sa mga horror movies, di ba? Na parang Manilyn Reynes.
Si Manilyn Reynes, napaka-betang The Healing.
Yes, ang The Healing is bet.
Sukob, yan. Isa yan sa favorite.
Sukob.
Scary, lalo yun doon sa scene na ano, sa sasakyan.
Siyempre, i-rate na kaagad natin, scary na kaagad yan.
Yung may kulay blue na lalaki.
Si ano yun?
Pagpasok ko, bugla!
Si Wendell Ramos, asawa niya.
Ay, oo. Ang galing. Ay! Ito yan, ito yan. Titikman. <laughs> Titikman!
Saan ba? Charot.
<laughs>
And ano palabas to?
Ay, feeling ko scary din yan. Feeling ko big yan. <laughs>
<laughs> Hindi wow.
Feeling ko biggie.
Scary.
Scary, Joanne.
Scary pagka hindi natin napanood. Charot.
Joanne Bascon.
Ni Joem Bascon. Ang gwapo niya, no? Charot.
Tatakutin sa dilim. <laughs>
Lahat na. Eme. Nirate lahat. Lahat na yan. O, next na natin.
Aray ko. Next.
Ay.
Ayan, favorite din namin ni Mali.
Iconic na mga doll horror movies, di ba?
Correct.
Grabe to. Kaya nga napakadami naging sequel nitong Child's Play na to. Si Chucky, si Charles Ray, di ba?
Rate namin sa Child's Play ako scary.
Scary and Super Love.
Dahil sa kanyang, ako rin love ko rin yan.
Tie. Sure.
Pero dahil kay Chucky parang hindi ako nahilig sa mga
Ano, traumatizing at saka ano rin, ano, terrorizing sa bata talaga.
Oo, may effect siya, may impact siya sa bata. Correct. Ah, yung Don't Breathe.
Don't
Ah, maganda rin yan. At saka, ang intense yan, ang hirap huminga habang nanonood.
Maganda.
I mean, scary yan.
Actually, ano ko rin siya, scary and bet. Kasi this one is suspense naman, di ba?
Correct.
Oo, suspense, action.
Ayan, yung Us naman.
Dami naming alaga.
Gusto rin namin yan.
Ginagawa mo.
Oo. Nauso tong mga lately, mga ganitong klase ng movies na very unpredictable yung kanyang mga twist.
Twist. Scary yan. Scary. Kasi naalala mo yung sa bahay na scene, yung parang lumalabas na sila, di ba?
Scary.
Tapos pinapatay na nila yung mga, spoiler!
At saka bakit yung, oo.
<laughs> Pinapatay na nila yung mga kamukha nila. Oh my gosh.
Kasi they want to rule the, ano, yung parang mas ideal world kaysa doon sa pinanggalingan nila.
Correct.
So, ganun.
Ay! Ayan, isa na sa favorite, all-time favorite, Coraline.
Sobra.
Hindi na siya creepy, pero may learnings, may matututunan ka. Lalo bata yung pinaka, ano, protagonist.
Para may pagka-Alice in Wonderland na meron kang susuotan ng mga portal tapos doon ka pala mapupunta.
Pag bata, di ba, parang mahilig magsuot-suot sa kung saan-saan. Tapos ganun yung kwento eh. Tapos,
Tsaka ang ganda ng idea, just like you said, na may mapupulutan ka ng aral. Parang too good to be true na mga ideal world na wala nagagalit sa'yo na parents or ano, di ba, na masasarap ang pagkain doon, maganda yung lugar na yun.
correct.
Pero iba pala ang nag-aano doon, nagra-run sa ganong klase ng mundo.
Oo, totoo. Sa real world kasi parang medyo may hinanikit siya,
Hinanakit.
<laughs> hinanakit sa parents niya.
Nag-aano pa kami, tongue twister dito.
<laughs> Hindi makamove on sa tongue twister. Heart yan! Heart! Ako, heart.
Heart and scary for me. Ang ganda. Gustong gusto ko yung may witch na gagamba dyan. Grabe. Tsaka yung ginagamit sa ano, sa TikTok na mga creepy sounds ngayon na, ano yun?
Ay, oo. Galing sa Cora.
Yung parang, ano yan, yung parang may witch na, ano, yung,
Wah! Wah! Si Xiao Xiao.
hindi si Xiao Xiao. <laughs> Charot, <laughs> Gua ay ni, gua ay ni, charot.
<laughs> Wah! Wah! <laughs>
Gua ay ni, gua ay ni.
Si Xiao Xiao. Si Xiao Xiao.
Wait nyo lang, bebe, ha? Pagkakain na tayo sabay-sabay.
Wait la.
Oh, di ba yung sa Coraline yung ginagamit nila sa TikTok na pagka may mga creepy episode or clip yung parang,
No, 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 no.
parang mas nakakatakot ata yung boses ko.
<laughs>
<laughs> Pasensya na.
No, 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 Isa pa nga.
No, di ba?
<laughs>
Ang ano niya, ang creepy lang. Pagka napakinggan mo, parang maiisip mo agad. Sa nakapanood ng Coraline na, maiisip mo agad, ay, ito na naman, ito nakakatakot na ano na to.
Scary yung sound. Yung Pasyam ni Roderick Paulate. Tapos andyan din sila, alam ko Cherry Pie Picache.
Ay, hindi ko pa napanood yun.
Ang ganda niyan kasi namatay yung father nila. Kwento ko lang konting spoiler. Namatay yung father nila.
Ah, sige.
Tapos parang nagkita-kita ulit sila magkakapatid. Tapos during na nagpapasyam sila, ang dami nilang mga na-uncover dun sa bahay. May spirit dun sa bahay. Pagkagising nila, ang daming dumi. Kalat-kalat. Tapos parang may nakita silang mga ano sa pader, parang mga sulat-sulat.
Ah, okay.
Ang ganda rin ng lesson niyan kasi sila magkakapatid, pinabayaan nila ang parents nila.
Napanood ko na pero hindi ko lang siya na-focusan. Parang dinisregard nila yung parents nila during their, ano na, yung geriatric period, which is yung pagtanda, di ba?
Correct. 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 So, parang norm yan eh. Mga norms na hindi mo kailangan i-stipulate sa tao.
Yes.
Alam natin na ito yung tao na naghirap sa atin nung bata tayo, dapat ibalik natin. Kahit ano mang, kahit may tampo tayo or what, tanggalin natin yon.
Actually, at saka as an Asian, particularly as a Pinoy, Meron tayong customs na ganyan na talaga we are all family oriented, di ba?
Correct. Oriented.
Huwag na tayong gumaya sa iba ng mga nag-experience regarding sa ano, kasi it's not a good thing.
Correct.
Kung ano meron tayo, embrace natin yon, love our family.
Love ko yan, tsaka kinda scary kasi kakaiba din yung mga scenes dyan. Unexpected.
So, sa akin, ano ko siya, rate ko na lang din siya kahit di ko pa siya napanood.
Tapos alam ko si Aubrey Miles. Si Aubrey Miles nandyan, yung special si Aubrey Miles.
Masabi ko na, be, hindi ko, nakalimutan ko na.
Nanood na kami ito sa YouTube, eh. Tingnan naman yung matanda. Anak ko, kailangan kita bilan ng memo gap.
Hindi ko pa na ano yan.
Huh?
Another commercial.
Nakainin. <laughs>
Jojowain. Oh.
Titignan, jujuwain lahat.
Lahat na.
Luluda. <laughs> Monster House.
Lahat na. Yeah.
Akala ko totally creepy talaga yung Monster House na yan. Kasi parang scary nga. Pero ang ganda ng lesson yan. Yun yung gusto ko sa mga creepy animation eh. May lesson ka talaga makukuha. Kung sa pool na sa pool.
Yung lahat ng mga pinapakita natin ng mga grudge or too much hatred or anger, ibig sabihin na may mga pinagmumulan din yon, di ba?
Correct.
Kaya ang grabe, nakakatuwang panoorin yung mga ganitong klase na through animation, na-express nila na mas mabuti.
Ang ganda niyan. Alright.
So ito,
Magandang gabi.
last but not the least, bilang mga ano Pinoy viewers from 90s, di ba? So alam na alam natin yun sa Magandang Gabi Bayan.
Tuwing Sabado.
Meron pa ba nito? Wala na.
Gandang gabi, Vice na.
Sana nga, sa true.
<laughs>
Sana bigyan pa rin nila ng ano, ng every ano, yung magkaroon ng separate episode or segment talaga itong, oh, mag-come out ng in every All Saints Day, yung parating ang undas.
Mag-come out ng bagong ganyan.
Yung mga experiences ng mga Pinoy na ano, dito na nabibigyan niya ng justice. Sobrang nakakatakot. Ang galing nilang gumawa in short, di ba?
Tsaka hindi ko makalimutan dyan yung ano, yung lumilipad yung mga ataol, yung mga San Telmo. Tapos meron yung pinaka-creepy na kwento dyan, yung lalaki humiga siya sa sopa, pagod na siya.
Yes.
Tapos yung towel, ginanon niya sa ano niya, sa ulo niya. Tapos may butas yung towel, sinilip niya. Tapos pagkasilip niya, parang doon niya tinapat yung mata niya. Tapos pagkasilip niya gano'n, nakita niya may lalaking parang nakatayo sa kanya, parang shadow na gano'n, malaking katawan.
May nakita siya. So parang nagsilbing parang portal or ano yung ano.
Oo, parang nabuksan bigla yung portal niya.
So
Ay, portal yung <laughs> kanyang third eye.
So parang through that hole, naging parang ano siya, no, access for another dimension.
Tapos pagkatanggal niya ng towel, wala naman. Ganun.
Kaya nga, may mga ganun.
Ang dami-dami alam ko sa YouTube may mga ano yan sila, available na mga episode. So kung gusto nyong magtakutan, thank you so much na nakaabot kayo sa part na to.
Ganda to, sobrang nakakatakot to.
Hopefully medyo natakot namin kayo sa mga palabas na naipakita namin, na i-share namin.
Yes, thank you guys. Thank you mga ate. Sana naalala nyo, na-reminisce nyo yung mga creepy experiences nyo. And at the same time, natakam namin kayo bukod sa ating favorite, all-time favorite natin, Jollibee.
Yes. Uubusin pa namin to.
Siyempre, pagpapatuloy pa natin to behind the cam.
<laughs> Yes!
Natakam din namin kayo sa ating mga mini commercial kanina. So, yun lang mga ate.
Don't forget to like and comment at
Share and hit the bell notification para lagi kayo updated sa mga upcoming videos natin in the future.
bye-bye ka na, Fendi. Halika na.
So, thank you guys sa lahat ng mga subscriber natin, sa a little support.
Bye!
Malaki-malaking bagay po yun sa amin.